Uh, i-range na po natin yung ating mga palahing sisiw. Nakapili na ako ng bibigyan ng isang pares na sisiw. Shout out nga pala kay, kay Bakal Backyard. Ayan, balik kinontak natin siya. So ito na nga mga Katagpi T V. Uh, bali nga pala ito mga Katagpi T V. Yan. Yan. Ito ay paanak ng ating pumpkin. Ang ginamit nating inahin ay, ito boss, kung gusto mo, uh, pure breed na ano, yung ating pumpkin. So ito na mga Katagpi T V, may katanungan lang ako sa inyo. Bakit nag-anak ng ganito? Hindi ko alam kung anong tawag dito. Nakakapagtaka lang. Anong tawag sa kulay nito sa mga sa mga maalam sa manok? Hindi ko alam kung anong tawag sa kulay nito. Hindi ko rin alam kung ito babae o lalaki. At so ito na nga mga Katagpi T V, isang magandang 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 hapon sa ating lahat. Grabe, nakakapagod. Dahil ang dami nating ginawa, uh, i-range na po natin yung ating mga palahing sisiw. Ayan, ito ang unang palahi ni Tagpi T V. Ayan, bali po ang pamimigay natin ay mga pullets lang. What a nice, oh my God talaga. Nakaka-proud kasi nga nakapag-breed tayo ng ganito. Ayan, bali nga mga Katagpi T V, uh, nakapili na ako ng bibigyan ng isang pares na sisiw. Shout out nga pala kay, kay Bakal Backyard. Ayan, bali kinontak natin siya. Uh, nakita ko kasi sa mga post niya, lahat puro nag-share ng aking mga post, ng aking mga vlog. Eh yun nga ang napupusuan ko na unang bibigyan ko ng pullets, dalawang pullets. Balik kinontak ko siya, chinat ko, tapos nag-comment ako sa share video na shinare na video ko. Uh, ang sabi ko sa kanya eh, boss, taga saan ka? Uh, basta ganyan, chinat ko rin siya. Eh, yun nga, dahil pag solid followers, eh di, alam niyo na, yung sinabi ko nung nakaraan. Ayun nga, balak ko sana siyang bigyan ng dalawang pulet na pure na white jacket at saka crossbreed ng pumpkin at saka uh, gold, uh, Golden Boy Gilmore Hatch. Yun. Ay bali nga, ang sabi niya sa akin ay ano, hindi siya makakapunta at kumbaga hindi na siya kukuha sa akin ng manok. Ayan. Ay binibigyan ko naman siya, ang sabi nga ay ayaw na niya dahil hindi na siya makakapunta dito. Ah, uh, kaya nga yun, ako'y mag, makikiramdam ulit sa mga followers natin na kung sino talaga ang solid na bibigyan natin ng mga manok. Ayan, papakita ko sa inyo ang ating mga sisiw ha. Diyan pahawak. Uh, bali nga pala ito mga Katagpi T V, yan. Yan, ito ay paanak ng ating pumpkin. Ang ginamit nating inahin ay Gilmore Hatch Golden Boy. Ayan, ganito ang lumabas. Hindi ko alam kung anong tawag dito. Alam niyo, tayo wala pang idea sa manok. Ayan. Pero may lumabas din itim ang paa. Ito mga Katagpi T V. Ayan. Kaya nga sa mga solid followers ko dyan, I love you sa patuloy na sumusuporta. At yun nga, puro mga lahat ng vlogs ko ay sinishare mo. Kaya ikaw ang napili kong bibigyan ng sisiw. Ayan. Basta pulit lang ha, hindi po ako nagbibigay ng mga lalaki dahil nga mga lalaki ikikip ko muna dahil wala pa tayong nakatambang sa ating manukan. Yung mga pullets po.
Uh, pure breed na ano, yung ating pumpkin. Ito, hen. Yan, i-range na natin sila ngayon. Kaya, ayun, salamat sa lahat ng sumusuporta sa Tagpi T V. Uh, shoutout ulit kay Bakal Backyard. Ayan, taga Rosario, chinat ko siya. Eh, yun nga, hindi daw siya makapunta dito. Eh di, pero kung gusto mo, uh, free ka pa rin dito sa Tagpi T V at tayo magbablog. Yun.
Sana all.
Kaya lalagay ko dyan ang kanyang Facebook. Kahit i-check nyo yung kanyang Facebook, lagi siya nagsishare ng aking vlog. So ito na mga Tagpi T V, may katanungan lang ako sa inyo. Uh, ang aking pumpkin at saka yung aking Gil, Gilmore, uh, Gilmore Golden Hat, ay, Gilmore Golden Boy, Gilmore Hats Golden Boy ay nag-anak ng, itong palatandaan ko eh. Bakit nag-anak ng ganito? Hindi ko alam kung anong tawag dito. Nakakapagtaka lang. Anong tawag sa kulay nito sa mga sa mga maalam sa manok? Hindi ko alam kung anong tawag sa kulay nito. Hindi ko rin alam kung ito babae o lalaki. Yan. Ito ang ating pure. Talagang pure, pure na white jacket. Yan. So yun lang mga Katagpi T V, sa patuloy na sumusuporta sa Tagpi T V, maraming maraming salamat sa inyong lahat. At uh, alam ko na may naghihintay dyan. Bukod po yung ipamimigay ko na siguro mga apat na babae na pamimigay ko sa mga mapipili ko na na talagang solid followers. At bukod pa yung ating ipaparapol na ano, yung maglilista ako ng kunyari one hundred tao na ating irarapol kung sino mapipili. Yun. Basta, I love you all. Uh, please like and share uh, kung gusto mo makasali sa aking mga ibabahagi mga manok. Mga pulit lang po ay inuulit ko kasi nga po yung tandang ay kailangan ko muna magpadami dahil yung aking manukan tapang ito nakatambang. Bye-bye.